So yun, makulay na buhay mga kaigan. Nandito tayo sa Balanga, Bataan. <laughs> Balanga, Bataan mga kabelly. Dahil may catering service tayo dito. So yun, bago tayo magluluto, kakain muna tayo. Pero magluluto muna tayo ng ating tanghalian. So yun, meron tayong kamatis, siling green, tsaka leek, sibuyas, luya. So yun, magpapakulo tayo ng tubig.
Ano luto yan lang?
Lutong kina kinamatisan. So yun, ito yung ating isda. Salay-salay.
Salay, salay.
So yun, wala kasi sa Pampanga nito eh. Nakukuha to sa dagat. <laughs> So yun, lalagyan na natin yung ating kamatis. Ito yung pinakuluan natin ng tubig.
Salay, salay.
Tapos, meron tayong leek. Sabay-sabay na yan. Parang salay-salay. Luya, sibuyas, tapos siling green. Yun. So yun mga kaigan, papakuloyin lang natin ito hanggang sa magano yung ating nilagay. Tapos lalagyan natin yung ating isda.
Pare, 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 pare. Yan mo na ito, pare.
Tapos lalagyan natin ng patis, tsaka paminta.
Sabi ito.
So yun, ito yung okra natin. Gulay na natin yung okra.
Tingnan lang kayo, tingnan Tingnan siya.
Gulay natin. Po, pakita mo po. Walang tayong sandok. So ipakukuloy lang natin to. Ito yung ating pinaglalagay. Tapos ito yung nabili natin sa Balanga Market. So yun po, pakukuloy lang natin to bago natin lalagay yung ating isda. Thank you. So yun mga kaigan, ito na po yung ating pinakuluan na kinamatisan. Nilagyan natin ng kamatis. Lalagyan natin ng paminta. Yan, para nasa lawat na lang mga kaigan. Ganito rin yung pagluluto nila. Para mabilisan. Yan, bago tayo magluluto, kakain muna tayo. Lalagyan na natin yung okra. So yung isda kasi, madali lang maluto yun.
So, yan pato, mga kapara.
Tignan natin yung paminta. Lutong kinamatisan.
So yung mga kaigan, dahil wala tayong pangasim dito, so yung gagamit tayo ng kalamansi juice para umasim lang yung ating niluluto. Yung natural na kalamansi lang po yan. Dahil kumukulo na, lalagay na natin yung ating isda. Lopar muna natin.
Hindi na kita kayo ngayon.
Mainit.
Lagi naman, lagi. Pero kami ginagawa ito,
Masarap to mga kaigan. Sinabawan, ay kinamatisan na ano.
ano rin, kami sila na lang kami sila, ilang pirasong. Parang kalamansi, din lang, matagong lang.
Bago tayo magtatrabaho, kakain muna tayo. Bago tayo magluluto.
Yung kalamansi pa, basta din kami.
So yun, ayun na yung mga lulutuin natin. I-ready na.
Lola piraso, pero pag ginagatal yasi.
Yun. Ito yung tanghalian ng Team Kabelly dito sa Balanga, Bataan.
Balik ka sana.
Thank you.
Tapos para lang po sinakari, pala mo. Dalawang ay.
Salay-salay. So yung mga kaigan, ito na yung ating kinamatisan na salay-salay.
Salay-salay.
So yung titikman natin. Yun, lasang kamatis. Tabang mga kabeli. Lalagyan natin ng patis.
Ilagyan mo na ng kalamansi, Poy.
Hmm.
So, so yan mga Beli, masarap to. Yung gantong luto. Para, parang nasa ano ko dyan sa ilong ko.
<laughs> Ito.
Hmm. Yan.
Yun, nawala.
So nakabukas kasi ilaw sa likod para kung ano. So mga Beli, masarap tong luto ni Jepoy na to.
Ito, ito nga.
Salay-salay.
Salay-salay.
So medyo ano to ah. Meron akong kasamahan sa trabaho dati na taga Bisaya. So pag nagsinigang sila, ganito ang luto. Perfect!
Sarap to mga kabeli.
Tararararararararan. So mga Beli, masarap na. So nagdadala kasi dyan yung kamatis. So linagyan mo kalamansi.
Abo, nilagyan ko muna.
So tapos dagdag ng konting asim yung kalamansi. Tapos yung linamnam ng isda. Yun ang number one dyan.
Yun. Fresh yung isda mga kabeli dahil dito sa Balanga.
Masarap ang uh, ginagawang ganito mga Beli, yung mga sariwang isda. Katulad ni Mori, sariwa yan.
Oh, yan. More.
Press na press na to mga kaigan.
Tarararararararan.
<laughs>
Tan tan.
Start na ako.
So, so yung mga kaigan, tanghalian na. So yung kakain na tayo. Ito na. Yung kanin.
Son.
Hmm.
Tama ng
Ayaw ko lang sa mga ito. So mga kaigan, kakain na tayo.
Nasala.
Yung ating tanghalian, tapos patis sili.
Yun oh.
Kaya nga mausong sana boss kayo na ang mori.
Oh, ilang bisa boss? Ano ba?
Ora, asali ka. Yan na.
Yan.
Okay mga Beli, kain muna tayo.
Sala.
Kain po.
Salay-salay.
Salay, salay, sabaw, sabaw.
Sabay-sabay. Kain po. Kain po mga Beli.
Nyaman na. Mga tapo. Oh, di niya ng kalamansi.
Sasawan. Pare.
Ah, Beli, sarap oh.
Yung kain tayo. Kain tayo mga kaigan.
Mga kaigan, mangan. Higop kayo sabaw. Sarap yung sabaw.
Sabaw mga mga kaigan.
Masiga kami.
Busog, busog, busog.
Yes tayo mga kaigan.
Ali.
Tayo si Chef oh.
Sarap. Sarap ng luto ni Kaigan, mga Beli. Sindero Boss Mori.
Oh, boss.
Tapos kalamansi, patis, sili, sausawan.
Mainit lahat.
Paano kumain ng cute?
Lahat mainit ako. Lahat kamay.
<laughs> Ay, buksan mo electric fan.
Yun.
Lalagyan na po.
Buhatin mo na doon sa inyo po.
Pare na patis. Ah. Siya kaya pa. Ano, kumain ko eh. Pagpanyaman, ano?
Ano nga pong berting bawal ng magpatis, maglara.
Bawal yata. Uy na yan. Sige kay.
Namin nga sumaro.
Nyaman niya. Nala siyang kay.
Ah, kanin.
Pataan.
Meron na. <laughs>
Ano na, kaigan, kain tayo. Sarap.
Po, kurete may lumaki po.
Sorry, na-late ko kanina.
Kain po.
Araw-araw na rin ginagawa eh.
Ma, ano sa mo kumikita.
Kalaki na po siguro. Ano mo sinulabi na siya, yun.
Bang.
Sumigok siya, sumigok.
Alam ito para ba naman.
Ayun po mga kaigan.
Yun.
Sarap.
Magkanin ka na magkanin, Mori.
Ere. Sa malamura ng okra. Pampakain na rin. Magpadino.
Ah, Kuya Amboy, Ate Milo, okra. Hmm, sarap.
Naman lang.
Ano yan? Mali ah.
Mali, sarap no. Hmm. Milo.
Kaya na yun, mga Pag-imagas, pizza.
Kain po.
Pangimagas pizza galing kay Ate Myla.
Sige po.
Ano, ano, ano. Pa.
Sige po. Sige, sige po.
<laughs> Kaya ka nasasanipan eh.
Mainit po mga kabeli. Kain po.
Ito mo ba? Okay.
Hindi tumagal yung K F C, ano, ore? Sarap to.
Hmm, hina.
Sarap.
Hanggang alas otso lang.
May, may expiration yung ano, yung K F C.
Lagi ibig sabihin kay K F C, Mar. Kapampangan. Ayun.
Ah, andan, andan.
Ano sa buo?
Dami sa buwan. Lalakas sa akin din.
Sabit, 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 anong Jeff?
Sala, sala.
Sala, sala. Gawa ng kawayan.
Kawayan, kawayan. Hmm.
Tama yun yan.
Yan, dugi na. Ang ay. Hindi. Hindi.
Kaya three fifty min kilo ka rin ko yan.
Nato lang yan.
Ketang three fifty sinali, ketang four fifty sinali.
Anong kayo eh?
<laughs> Ano pala? <laughs>
Wetang
Yan ang kaya reta, bisugo.
wetang pusit.
Eh, limpat ang piso ko pa.
Itong ang pusit.
Kuha pa kayong kanin doon. Maraming kanin doon.
Ano mo? Ano ko doon? Kaya ko ang kain.
Oh, dam, kumapanasin ako doon.
Ano yun? Ano
Ito pa isda, oh. Ba, yan yung pingasan.
Na.
Ayos na.
Ano ito magkano nga ko?
Masipit kaya kayo.
Eh, makabor mo. <laughs>
Lagi pasti siguro man yan rin.
Hindi, malarang sa na. Una mo na pa, mo na pa pinanalangkap na.
Bisa.
Ha? May more po sabi sa
Samar.
Pero mo rin, matyaga matay.
Tawa tawa na.
Ano, okay na.
Ano yun? Ano siya?
Okay na ba?
More na mo.
Naman ako mga ano.
<laughs> Amor. Kaya.
Kaya ang bahala ka kung tumagyan gulo ko.
Ano na?
Uy, ka na mo. Sige, bisay po wari.
Yan, na. So yan mga kaigan, tapos na tayong kumain. Oh, pizza naman. Thank you, Ate Myla and Kuya Boy. Oh, pizza.
Binigyan tayo pizza.
Ayo.
Oh.
<laughs>
Buksan niyo doon sa kabila.
So yung mga kaibigan, tapos na tayo kumain. Wala na, naubos.
Yeah, buksan niyo doon.
Lahat. Yes, so yun, nasarapan sila sa isda.
Ito, pwede kayo kumain. Basta wala.